Tayong mga Pinoy ay may sarili tayong paraan ng pagluluto ng carbonara. Kaya naman itong recipe na ito ay tawagin na lang nating Pinoy carbonara. Sa isang pot ay nagpakulo lang ako ng 3 to 4 cups ng tubig at nilagyan ko ito ng konting mantika at asin. At kapag kumukulo na ay pwede na nating ilagay yung ating pasta. Penne pasta yung aking gagamitin at 250 grams lang ito dahil konti lang naman kaming kakain sa pamilya. At sa pagluluto naman ng ating pasta, ay mas maganda kung al dente pa ito dahil gagamitan pa natin to ng sauce mamaya. Kaya sundan na lang natin yung instruction sa package ng mga bibili nating pasta. At gamit ang isang frying pan, ay pirituhin lang natin ang ating mga hiniwang bacon hanggang ito ay maging crispy. Mga 8 strips ng bacon yung gagamitin ko dito sa ating recipe. Pwede din tayong maglagay ng 1 tablespoon ng butter para sa dagdag linamnam at lasa ng gagamitin nating sauce mamaya. At sa pagluluto naman ng ating bacon, mas maganda kung medium heat lang yung gagamitin natin, huwag masyadong mataas yung apoy.
Para sa ganon ay pantay.
Pagluluto ng bacon at lahat sila ay maging crispy. At kapag crispy na at luto na yung ating bacon, itabi lang ito at using the same pan ay dito natin igisa yung ating mushroom. Sliced button mushroom lang yung ginamit ko dito na nakalata siya na nabibili naman sa mga supermarkets. Gisa lang natin to mga 2 to 3 minutes at pagkatapos nito ay pwede na nating ilagay yung ating all-purpose cream. Isang lata na 370 ml na all-purpose cream yung ginamit ko. Lagay din ako ng 1 cup ng evaporated milk. Pwede kayong gumamit ng full cream milk. At syempre, para mas maging masarap at mas malinamnam pa yung ating sauce, ay maglalagay tayo ng keso. At ilagay na rin natin yung ating mga napritong bacon, kalahati lang yung ilalagay natin dahil yung natira pa ay gagamit natin pang toppings mamaya. Naglagay din ako ng 2 tablespoon ng condensed milk. Ito naman ay nasa sayo na kung gusto mo maglagay. Pero sa akin kasi mas gusto ko yung may konting tamis na galing sa condensed milk at konting alat na galing sa cheese, yung aking carbonara sauce. Naglagay din pala ako ng cheese spread. Ito naman ay pandagdag lasa lang at para mas masarap pa yung sauce natin. Pero kung wala naman kayong cheese spread, ay pwede na rin kahit dagdagan nyo na lang yung ating cubes na cheese. Yung nilagay naman nating cheese spread ay nagbibigay din siya na talaga ng linamnam at lasa sa ating sauce. Tumutulong din ito para mag-thicken pa yung ating pasta sauce or maging mas malapot pa ito. Timplahan na rin natin to ng ground pepper. Depende na sa'yo kung gaano kadami ang nilagay mo. Sa akin ay sapat na yung mga 1/2 teaspoon. Halo-halo lang at pakuluan lang ito sa medyo mahinang apoy hanggang mag-thicken pa yung ating sauce.
At kung may extra budget ka, ay lagyan mo na rin ng mga 2 to 3 tablespoon ng Parmesan cheese. Itong ating nilutong sauce ay sapat lang sa 500 grams na pasta. At dahil 250 grams lang yung pasta na niluto natin, ay hahatiin natin itong ating sauce para magamit pa natin sa ibang araw. At pwede na nating ihalo yung ating nalutong penne pasta. Pwede ka rin gumamit ng spaghetti pasta dito ha. Halo-halo lang hanggang ma-absorb niya ng tuluyan yung ating sauce. Iluto lang natin ito ng mga 2 to 3 minutes para naman hindi ma-overcook yung ating pasta. Kagaya ko rin ba kayo na nagluluto ng madaming sauce tapos i-freezer, tapos pag kailangan na after a couple of weeks ay ilalabas tapos pasta na lang iluluto para less ng trabaho? Kasi ganun ako. <laughs> Pwede ito yung mga klase ng recipe na pwede mong gawin yung sauce ahead of time. Tapos pag mga times na wala na kayong maulam or wala na kayong makain ng dinner, wala na kayong mamerienda, ilalabas mo na lang at kukuha ka ng mga pasta sa iyong pantry at magluluto at meron na kayong instant merienda. Naalala nyo yung ating tinabing mga napiritong bacon? Ayan na siya, ilalagay na natin siya sa ibabaw ng ating nalutong pasta. At ito, ready na tong iserve. Sobrang bet ko tong carbonara na ito kasi yung sauce niya kumapit na dun sa pasta, kaya bawat subo mo, ramdam mo talaga at lasa mo talaga yung ninamnam ng sauce na nasa pasta. At sana nagustuhan niyo yung ating recipe at pwede niyo iserve ito sa pamilya ninyo. Happy eating and enjoy cooking!